Good morning mga kapadyak, alas kwatro na ng umaga ang aming ride out dito sa Boracay. Nandito kami ngayon sa isla ng Jomalig, Quezon Province, at samahan nyo kaming ikutin ang buong Jomalig kasama si Master Nick at si Master Eds. Bali tatlo kaming iikot dito sa isla ng Jomalig. Ang habol nga namin ngayong umaga ay ang pagsibol ng araw dito sa Kanaway. Kaya kailangan namin makarating sa area ng Kanaway para maabutan namin ang sunrise. Napakaganda ng pagsibol nito kaya naman sana umabot kami. Hindi namin kabisado ang daan dito at marami nga dito pasikot-sikot kaya hindi na din kami kumuha ng tour guide dahil nga nagbabudget meal kami. Nagbase na nga lang kami sa Google Map at sa Strava para malaman namin ang daan at pupunta namin mga lugar dito sa isla ng Jomalig. Ang habol namin ngayon ang pagsibol ng araw ngayong umaga kaya naman sana umabot kami sa Kanaway. Mag-aalas singko na ng umaga kaya naman nag-aalinlangan na kami na aabot pa kaya kami sa Kanaway at napakaliwanag na nga ng sikat ang araw, namumula na. Dapat pala ang ride out namin dito ay mga alas tres para umabot kami sa sunrise. At yun nga sabi ni ate, yung may-ari dito sa Boracay. Kailangan namin maaga para umabot kami sa sunrise dahil nga medyo may kalayuan din. Pero sulit naman kung hindi namin maabutan dahil nga iikot na nga kami dito sa isla ng Jomalig. Kung makikita ninyo ang sikat ng araw ay napakatingkad at namumula nga naman talaga. Kaya lang hindi na kami aabot nito dahil nga eh, alas singko na ng umaga. Dapat pala mga alas tres ng umaga kami nag-ride out para umabot kami. Pero okay lang dahil nga tuloy, tutuloy na kami sa pag-ikot ng Jomalig, Quezon. Hindi naman kami maliligaw dito, wag lang kami lalabas ng isla. At maliit nga lang ang isla ng Jomalig kaya naman madali lang ikutin. Pero magpapatagal sa amin ay ang aming pagtambay at pagkuha ng mga litrato na napakagandang lugar dito sa isla ng Jomalig.
Lambot ng daan.
Talaga namang mapapaswaw ka. At napakasulit naman talagang lakbay ng Jomalig na ito.
Maliit eh.
Ngayon lang ako dito nakakita ng mga ganitong daan.
Maliit yung daan.
Talaga namang iyay, kay ganda ng mga view.
Maliit.
Yung sikat lang ng araw ay talagang napakasulit na eh. Parang gusto ko nang hindi umuwi at dito na lang talaga oh, nakaka-relax ang daan.
<laughs> Ha? Hindi pa ganun. Malugbag na tayo doon. Hmm. Ano, master?
Yung may guide doon sa baba.
Ah. Ah, lumihis.
Malabo na yan.
Master, set up ko lang yung camera doon. Lagay ko lang to.
Ah, sige, sige, sige. Para double purpose na rin. Habang natawid ako.
Oo.
<laughs>
Okay.
Nadaanan po namin yung walang forever. Ah, salamat po. Hello. Ngayon po. Rap! Dito na kami sa Jomalig. Ah, kami nagdayo ng pagtitrail. Woo! And the best. Yun na, may kape oh. Sir. Tinapay pa.
Narating na nga namin ang Kanaway, kaya lang hindi na kami umabot sa sikat ng araw.
Ha?
Medyo mataas na ang sikat ng araw pero sulit pa rin at napakaganda pa rin ang sikat. Dito sa Kanaway ang pinakasentro ng sikat ng araw, kaya naman ito ang tinatawag na Sunrise View Deck. Dinarayo ito tuwing umaga dahil nga inaabangan dito ang pagsikat ng araw. Matatagpuan mo nga dito ang pagong na bato dito sa Kanaway. Napakaganda ng view at napakasulit naman talagang pagmasdan. Pagong na pagong ang itsura, kaya lang hindi na namin napuntahan. Hindi na kami tumawid dahil nga medyo mataas pa ang tubig. Maganda ang kuwan dito kung madatnan mo ay hibas dahil mapupuntahan mo siya ng walang tubig.
Malaman naman yan. At sa media ngayon, mabilis na.
Ride out na nga kami at pupuntahan naman namin ang tinatawag nila ditong Malaboracay.
Alin?
Napakaganda daw doon at napakaputi ng buhangin. Kaya tara at samahan nyo kami.
Baka si ano yun, Jun?
Si Junjun.
Oh, hindi.
Oo.
Basta meron yung nag-leak.
You know, pwede open. I love.
Kasi ang sabi doon eh, yung paglampas ng heavy equipment, kakanan, sabi nila eh.
Ha?
Okay, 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 kayo muna. Nagbibideo ako. Maganda nga nito eh.
Narating na nga namin ang Pamana White Sand Beach dito sa isla ng Jomalig na tinatawag naman itong Malaboracay. Sa sobrang ganda ng buhangin at sa sobrang pino ay mapapawaw ka talaga at mapapasabi ka na Malaboracay nga ang buhangin dito sa Pamana. Yan o, mikos-mikos lang kami dito at mamaya ipapadyak na din kami. Medyo relaxing lang kami dito dahil nga sa sobrang ganda ng tanawin dito at sobrang pino talaga ng buhangin. Pagyapak mo pa lang ay mapapawaw ka na oh. Padyak na nga ulit kami at samahan nyo kami puntahan ng Little Batanes dito sa isla ng Jomalig, Quezon. Ang Little Batanes ay isa sa sikat ditong pasyalan, kaya naman napakasulit itong puntahan. Kaya kung pupunta ka ng Jomalig, eh, huwag natin palalampasin ang Little Batanes. Kaya ngayon pa lang namin pupuntahan ito pero na-excited na kami dahil nga sa sobrang ganda daw nito. Sabi ng mga taga dito ay ito daw ay sikat. Kaya naman tara at huwag natin palampasin ang Little Batanes ng Jomalig, Quezon.
Ha?
Pero pala papuntang Little Batanes.
Ah, ito.
Ah, ito.
Ah, sige.
Bawat isang
Ako ang kakausap.
May mga
Narating na nga namin ang Little Batanes ng Jomalig, Quezon at napakaganda nga naman at mapapawaw ka. Sulit na sulit naman talaga ang pagpunta mo dito. Ito ang tinatawag na Little Batanes dito sa isla ng Jomalig, Quezon.
Ito ang tinatawag na Little Batanes.
Kung makikita niyo talaga naman napakaganda, hindi ka magsisisi dito pag ikaw ay pumunta.
Ayan o. Doon kami pupunta sa taas.
Napakasulit at napakaganda ng mga buhangin dito. Sobrang iba-ibang kulay. At pupuntahan nga natin dito ang mataas na bato dito. Ito ang Little Batanes na tinatawag pala talaga namang. Pag sa personal mo naman pinuntahan talaga ikay mapapawaw. Sulit na sulit sa ganda. Talaga naman nangangasol ang kalangitan at talaga naman napakainit.
Hindi, wag na. Tuloy na tayo. Paalam lang tayo. Ate. Ah, standby muna. Bibidyoan ko lang itong kan.
Para maganda yung kuha. Batanes! Ganda.
Tingin ko sakop nila ito eh.
Oo.
Pura nila yan hanggang dun.
Grabe oh.
Diretso, diretso. Diretso, diretso.
Ha?
Punta pa lang kami.
Ano? Nag-river?
Eh, galing na tayo dun sa pupuntahan nila eh.
Oo. Ganda. Casiguran.
Na tayo no, kung pupuntang ano yan, papunta na.
Pupunta na nga namin ang tinatawag nila ditong Golden Sand dito sa isla ng Jomalig.
Oh,
Ah, tingnan natin kung gaano nga ba kaganda ang Golden Sand ng Jomalig.
ito yung Golden Sun ah.
Wow, napakasulit at napakaganda nga naman pala ng Golden Sand dito sa isla ng Jomalig. At ito nga pala oh. Totoo nga palang makintab ang buhangin na to pag tinatamaan ng sikat ng araw. Kumikinang siya pagka naalunan tapos tinamaan siya ng sikat ng araw ay talaga namang nakislap at kumikinang. Kaya naman pala tinawag itong Golden Sand. Napakaganda at napakalawak ng buhangin dito. Ang Golden Sand ay sikat na pasyalan dito sa isla ng Jomalig dahil nga sumikat ito sa kintab at sa ganda ng buhangin na to. Napakaganda talaga naman kung pupuntahan mo at makikita mo ng personal ay talaga namang mapapawaw ka. Tara at samahan nyo kami puntahan ng puno na walang forever at kung bakit nga ba ito tinawag na puno na walang forever. At kung makikita nga ninyo dito sa kalapitang ito ay wala nga naman itong kasamang puno at nag-iisa lang ito sa kalawakan ng parang. At ang mga kasama niya mga puno dito ay mga nasa gilid lang at mga naglalago ang mga puno ang mga kasama nila.
Ito palang walang forever. Nag-iisa sa gitna.
Pero itong isang puno na to ay wala man lang kasama dito sa gitna. Kaya pala tinawag itong puno na walang forever. Dahil nga hindi daw ito nabubuhayan ng mga kalapit na puno. Siya lang ang nabubuhay dito at siya lang ang lumalago. Kaya naman ito ay nabansagan na puno na walang forever. Iyon ang kwento ng puno na ito. Pag pumunta ka dito, wala ka ng forever. <laughs> Ang puno na walang forever.
You know, sarap ng ulam oh.
Ano ito? Parang minatamis.
Manok. Uy, may dagat. Ah, pumapasok no.
Ginawa. May kulong siya eh, oh. Pwede. Punta ng ano na, pier.
<laughs>
Ha?
Bayan. Hindi, hindi tayo pupuntang bayan. Sa ano tayo? Yung sunset ano.
Sunset.
Oo.
Pawid. Pawid po.
Ah, pawid.
Eh, pambubong po baga.
Oo. Saan na, saan kayo nangunguha niyan?
Diyan po ay.
Ah, dyan na.
Opo.
Hmm. Ah, pansarili?
Sige po.
Hmm, sige.
Papunta na nga kami dito sa Salibungot, uh, Sunset View Deck kung tawagin dito sa lugar na ito dahil nga dito mo makikita ang kagandahan ng paglubog ng sikat ng araw. Dahil tuwing hapon dito marami daw dito namamasyal at inaabangan ang paglubog ng sikat ng araw, kaya naman isa na din kami mag-aabang.
Tawa si kay ate. Oh, ba't ka natawa? Anong masasabi mo? Ha?
Ah, inagahan na namin dito dahil nga hindi namin naabutan ang sikat ng araw, ang sunrise sa Kanaway.
Wala.
Kaya naman dito sa Salibungot ay aabangan namin ang paglubog ng sikat ng araw.
Ano, takas daw.
Kaya samahan nyo kami. Maaga namin natapos ang pag-ikot ng Jomalig dahil nga napakaliit lang. Nasa forty-four kilometers lang ang ikot mga idol, mga kapadyak.
Yari kayo ngayon sa mama niyo.
Si pwede, pwede mo yun, no? Utos ako.
Ito na nga ang inaabangan ng lahat, ang paglubog ng sikat ng araw. Mabilis lang ang paglubog nito kaya naman madalian din lang ang pagkuha ng picture at pagkuha ng video. Kung makikita ninyo namumula at nam-, naninilaw ang kulay ng araw na to at dahil nga palubog na siya. Medyo dumidilim na din dahil nga mag-aalas sais na din ng hapon. Sulit na sulit ang pagod mo at paghihintay dito dahil nga nasilayan mo ang kabuuan ng sikat ng araw na palubog.
Natapos na nga ang aming paghihintay sa paglubog ng sikat ng araw, kaya naman babalik na din kami. Kung makikita ninyo, napakarami ditong motor at ang inabangan lang ng mga ito ay ang paglubog ng araw. Dahil nga napakasulit at napakaganda nga naman ng paglubog, kaya naman di ka magsisisi sa paghihintay. Kahit mahabang oras ang paghihintay mo dito ay sulit na sulit naman. Kaya naman kami ay papadyak na ulit pabalik ng Boracay. Medyo nadilim na dahil nga mag-aalas sais na ng hapon o gabi. Kaya mikos-mikos na kami dito pabalik. At ito naman ay malapit lang. Ang kabuuan ng ikot namin dito sa isla ng Jomalig ay forty-four kilometers lang. Kaya naman napakaikli at napaka liit naman talaga.
Video.
Pero pinatagal namin dahil nga napakaganda ng lugar na to. Maliit man pero sulit ikutin at napakasulit naman talagang pasyalan itong isla na to. At na kay parang gusto kong bumalik dito. At nandito na nga kami sa Boracay. At narating na nga namin ang aming destination, yan o, sa Boracay, Boracay, Boracay.
Malapit lang pala eh.
Kumusta, Gerson? Na-experience mo ang biyaheng maghapon ng Jomalig? <laughs>
Ano?